Matapos magtagumpay ng mga Crusaders, si Bohemond ay tuluyan ng inangkin ang Antioch. Tutol ang ibang mga leader dito, lalong-lalo na si Raymond. At dahil sa mga di pagkakasundo, hindi agad nila na ipagpatuloy ang misyon sa Jerusalem at ilang buwan pa silang natenga sa Antioch. Isang araw, bigla na lang may kumalat na sakit at marami sa kanila ang namatay. Kabilang sa mga nabiktima ng epidemya ay si Bishop Adhemar. Si Bishop Adhemar ay ang kanilang tumatayong spiritual leader at sa pagkawala niya, lalong lumabo ang samahan ng mga pinuno ng krusada. Dumating ang itinakda nilang petsa kung kailan dapat sila magpapatuloy sa Jerusalem, ngunit dahil sa mga alitan, hindi ito nasunod. Dahil dito, ang mga sundalo ay nag-uumpisa ng magrebelde at planong ipagpatuloy ang pagsakop sa Holy Land kahit wala ang kanilang mga leader. Si Bohemond na pinakasubok na ang husay sa pamumuno ay namalagi na lang sa Antioch para pagharian ito. Ngunit si Raymond ay determinado at gagawin ang lahat para hadlangan siya. Gamit ang kanyang yaman, sinubukan niyang bayaran ang suporta ng ibang leader. Ang pamangkin ni Bohemond na si Tancred ay supresang pumayag sa kanya, pati na rin si Robert of Normandy. Samantalang si Godfrey at Robert of Flanders ay tumanggi sa kanya. Dahil wala nang suporta ng Byzantine, muli silang dumanas ng krisis sa pagkain. Para masolusyonan ang problemang ito, inatake nila ang mga bayan sa paligid ng Antioch. Noong Nobyembre 1098, sinalakay nila ang bayan ng Maara at makalipas ang ilang linggo ay matagumpay nila itong nakubkob. Walang awa nilang pinaslang ang lahat ng residente ng bayan at kinuha ang mga yamang kanilang matatagpuan. Doon ay naganap ang pinakakarumal-dumal na pangyayari sa buong krusada. Habang lumilipas ang mga panahon na nagtatalo ang mga leader sa kung anong gagawin nila sa mga nasakop na teritoryo, ang mga sundalong naiwan sa bayan ng Maara ay dumanas naman ng matinding gutom. Dahil dito, naganap ang isang pangyayari na kagimbal-gimbal. Dala ng sobrang gutom, napilitan na silang kainin ang karne mula sa mga bangkay ng mga residente na kanilang pinaslang.
Sa pagkatenga ng matagal, muling nagrebelde ang mga miyembro ng krusada. Dahil dito, si Raymond ay nagdesisyong kalimutan na ang pakikipagtalo kay Bohemond at ipinagpatuloy ng muli ang orihinal na misyon patungong Holy Land kasama sina Tancred at Robert of Normandy. Bilang patunay na siya ay seryoso, pinangunahan niya ang prosesyon kung saan naglakad lamang siya na nakapaa at nakadamit ng simpleng kasuotan patungong Jerusalem. Noong mga panahong ito, ang Jerusalem ay naagaw na ng mga Fatimids mula sa mga Seljuks. At dahil kumalat ang kwento tungkol sa kagimbal-gimbal na kanibalismong ginawa ng mga Crusaders, halos lahat ng bayan na kanilang nadaanan patungong Jerusalem ay mas pinili na lang na makipagtulungan sa kanila kaysa makipaglaban. Bago pa nila marating ang Jerusalem, sinalakay muna nila ang bayan ng Arca. Ito ay isang malaking pagkakamali sa pamumuno ni Raymond dahil hindi sila magtatagumpay dito at magreresulta lamang sa paghina ng kanyang impluwensya. Dahil sa kapalpakan, si Tancred at Robert of Normandy ay nagdesisyong lumipat ng alyansa papunta sa pamumuno ni Godfrey at sila ay nagpatuloy na sa Jerusalem. Noong June 7, 1099, narating na nila ang Jerusalem. Sa puntong ito, ang puwersa ng mga Crusaders ay sobrang hina na kumpara noong umpisa dahil marami sa kanila ang hindi na itinuloy ang krusada gaya nila Bohemond at Baldwin na namalagi na sa kanilang mga bagong teritoryo. Habang ang ilan naman tulad nila Hugh at Stephen ay sumuko na at umuwi sa kani-kanilang mga bansa. Wala na rin ang suporta ng Byzantine Empire at ang kanilang spiritual leader na si Adhemar ay pumanaw na. Bago pa nila narating ang Jerusalem, ang namumuno dito ay nakapaghanda na. Pinalayas na niya ang lahat ng mga Kristiyano na naninirahan sa Jerusalem dahil ayaw niyang matulad sila sa Antioch kung saan isang bantay ang nagtaksil at nakipagsabuatan sa mga Crusaders. Ang mga balon sa paligid ng bayan ay nilason din nila upang hindi na mapakinabangan dahil sa kawalan ng mapagkukunan ng tubig, kinailangan ng mga Crusaders na mabilis nilang mapasok ang depensa ng Jerusalem. Ngunit ang problema ay hindi sila makagawa ng mga hagdan o mga kagamitan para maakyat ang bakod dahil inubos na ang mga puno sa paligid. Unti-unti nang nasisiraan ng loob ang mga Crusaders, ngunit bago pa sila sumuko ay biglang nabalitaan nila ang pagdaong ng mga barko sa kalapit na dagat dala ang mga materyales na kanilang kailangan. Ginamit nila ang mga kahoy sa mga barkong iyon upang makagawa ng mga tore at hagdan na kanilang gagamitin upang akyatin ang mataas na bakod ng Jerusalem. Noong July 14, 1099, nag-umpisa na ang kanilang pag-atake. Ang mga Crusaders ay sabay na umatake sa magkabilang panig ng Jerusalem. Sa bandang kanan ay ang puwersang pinamumuno ni Godfrey, habang sa kaliwa ay ang kay Raymond.
Naging mas matindi ang depensa ng mga Muslim sa parte kung saan nakapwesto ang puwersa ni Raymond kaya nahirapan sila at hindi nagtagumpay. Samantala, ang puwersang pinamumunuan ni Godfrey ay naging maganda ang pagkakagawa sa kanilang tore kung saan pwede nila itong kalaskalasin. Nung gabing iyon mula sa orihinal na pwesto ay palihim nila itong inilipat sa parte ng bakod na may mas mahinang depensa. Pagputok ng liwanag, nagulat na lang ang mga Muslim na nagbabantay nang makita nilang nasa ibang parte na ang focus ng pag-atake. Unti-unting nakalapit ang tore nila Godfrey sa mataas na bakod ng Jerusalem, ngunit bago pa man sila makatawid ay ginamit sa kanila ang tinatagong sandata ng mga Muslim. Ito ay ang tinatawag na Greek fire. Ang apoy na ito ay sinasabing mabagsik at hindi kayang apulahin ng tubig. Sa kasamaang palad para sa mga Muslim, yung mga pinalayas nilang mga Kristiyano sa Jerusalem bago pa dumating ang mga Crusaders ay alam ang lihim ng apoy na ito. Tinuro nila sa mga Crusaders na ang suka ang siyang pangontra sa sandatang iyon, kung kaya nabaliwala ang apoy at nagpatuloy ang pag-atake. Unti-unti ay nakakapasok na ang mga Crusader na naging dahilan para magpanik ang mga Muslim at di nagtagal ay bumigay na ang kanilang depensa. Dumagsa ang mga Crusader sa loob at tuluyang naghasik ng lagim. Lahat ng kanilang makita ay walang awa nilang pinapaslang o di kaya pinapahirapan muna bago tapusin. Ayon sa mga saksi, kahit raw ang mga sanggol ay hindi nila pinagbigyan at kanilang dinadampot sa paa mula sa kanilang mga magulang at inihahampas sa dingding. Sa sobrang dami ng napaslang na sibilyan ay halos bumaha na raw ng dugo sa buong Jerusalem. Si Tancred ay sinubukan pang iligtas ang ilan sa mga ito at ibinigay ang kanyang bandera upang ipakita na sila ay nasa ilalim ng kanyang proteksyon. Ngunit hindi rin ito umubra dahil nung umalis siya pansamantala at bumalik ay bangkay na lamang ng mga tao ang kanyang nadatnan. Matapos ang matinding pamamaslang, sistematiko namang ninakawan ang bawat kabahayan kaya marami sa mga miyembro ng krusada ang biglang yumaman. Sinubukan pa ng mga Fatimids na bawiin muli ang Jerusalem, ngunit madali lang silang natalo sa labanang naganap sa Ascalon. Dahil dito, tuluyan ang napasakamay ng mga Kristiyano ang Jerusalem at matagumpay nilang natapos ang kanilang misyon na bawiin ang Holy Land mula sa mga Muslim. Si Godfrey ay napili upang pamunuan ang kaharian ng Jerusalem bilang tagapagtanggol ng banal na libingan at hindi bilang isang hari. Sa kanilang tagumpay, naging tanyag ang krusada sa Europa at marami ang na-inspire at naglunsad ng mga panibagong krusada. Gayunpaman, hindi na napantayan ng mga sumunod na krusada ang una dahil mas magiging malakas na ang puwersa ng mga Muslim sa kanilang pagkakaisa at sa pamumuno ng mahusay na leader na si Saladin.